Welcome back to my channel, I'm Wilbietv. Nagbablog nga po ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Nagtuturo din po ako ng tips tutorial tungkol sa iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like, yung simbolo pong ganyan. Huwag na rin pong kalimutan i-share sa friends and family kung mahilig po kayo dito sa ginagawa kong tutorial, pag-vlog sa iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Bago ko po umpisahan ang tips tutorial ko sa araw na ito, pinasasalamatan ko nga po yung mga subscriber ko. Thank you for all subscriber, all viewer. Thank you for new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po patuloy niyong suportahan yung channel ko para lalo pa po mag-grow. Palagi po natin matulungan ng ating mga kababayan ng mga sa mga libreng gamutan. Sa turo ng channel po, may nakukuha silang mga libre ng mga natural na halamang gamot sa paligid ng bahay nila. At meron po silang naiiwasan ng mga sakit na hindi dapat kainin, hindi dapat inumin, at mga habit nila sa araw-araw. Okay, ang tips tutorial ko po ngayon, saan ba nagagaling yung vertigo tapos yung migraine? Parehas lang ha, migraine, vertigo, magkasama po yan. Tips number one, saan nanggagaling ang migraine o vertigo? Yung palagi kang puyat. Kung ikaw ay araw-araw ay nagtatrabaho ng eight hours, tapos naging ten hours to sixteen hours, tapos umabot ng isang linggo yan, ganyan, uh, ten hours to sixteen hours, wala ka pang day off, umabot pa ng kalahating buwan, tapos may naramdaman ka na sobrang sakit ng ulo mo, nalabo yung mata mo, yan na yun, yan ang pumapasok na yung vertigo sa iyo. Nalabo ang mata mo, tapos biglang nasusuka ka, kung hindi ka naman high blood ha, kung hindi ka high blood, wala kang high blood. Nasusuka ka, tapos malabo yung tingin mo, yan. Ibig sabihin niya na meron kang vertigo or migraine kung sobrang sakit ng ulo mo. Tips number two, saan nanggagaling yung vertigo, yung <clears throat> uh, palagi kang nalilimpasan ng gutom. Example, ang kain mo ay everyday ng tanghalian ay alas onse, kumain ka ng araw-araw ng alas dos. Ibig sabihin, lampas ka na niya sa oras ng pagkain mo ng tanghalian. Tapos wala ka pang merienda, doon na papasok yung vertigo or migraine. Ang mararamdaman mo nga niyan, sasakit yung ulo mo, tapos nalalabo yung mata mo, nasusuka ka kung hindi ka high blood. Saka may mararamdaman ka pa niya na additional, yung katawan mo malamig, nalalamig siya hanggang sa kamay, paa. Tapos mainit ang pakiramdam mo sa ilalim ng katawan mo, mainit. Malamig yung katawan mo, paa.
Uh, yung mga braso mo malamig, parang namamawis ka ng malamig, pakiramdam mo, ganun. Kapag nalimpasan ka ng gutom yan, doon na yung bawal kung may vertigo ka, bawal ka magpalimpas ng gutom, mag-migraine ka, bawal ka magpalampas ng gutom. Kumain ka ng tama sa oras kung may sakit ka na vertigo or migraine. Yan yung tips number two. Tips number three, uh, bawal sa may vertigo, migraine, yung sobrang pagpapainit sa init ng araw. Example, magsasaka ka, mag-iisda ka, mangingisda, construction worker, driver ka, iba't ibang uri ng dinadrive mo, tapos nakabilad sa init ng araw, bawal na bawal kang magbilad sa init ng araw buong maghapon, tapos wala ka pang inom ng tubig. Ang mangyayari niyan, yung ulo mo, sasakit maigi ang ulo mo, malalabo yung mata mo nga, then masusuka ka dahil kung magkasama yung sakit mo, kung may vertigo, vertigo ka o kung migraine, diyan napapasok yung pananakit ng ulo mo, uh, lalabo yung tingin mo, sobrang sakit ng ulo mo, tapos ito ang sumasakit, ito, yan. Pag may sakit ka ng vertigo, migraine. Yan yung tips number three. Tips number four, um, bawal sa may vertigo at migraine, lalo kung sumasasal ka, may migraine ka sa vertigo, yung magkape, yung mga soft drinks, bawal. Yan yung mga bawal. Kapag may sakit ka ng vertigo, migraine, bawal yung pagkakape, bawal yung pag-iinom ng soft drinks, bawal din yung pag-inom ng alak para hindi lumala yung sakit ng ulo mo. Yan, yung unang-una, yung sakit ng ulo mo, lalala yan. Kung may vertigo ka, saka migraine sa kasalukuyan, uminom ka ng kape, uminom ka ng alak, bawal na bawal yan. Tapos magpalampas ka pa ng gutom o magpalimpas, bawal po yan sa may vertigo saka migraine. Yan yung tips number four. Uh, bawal sa may vertigo, migraine, saan gagaling yung migraine sa vertigo. Okay. Tips number five, saan nanggagaling yung vertigo at migraine, sobra-sobra mong pagtrabaho nga. Example, mula sa pagkabata mo, ilang years ka nagtrabaho, puyat ka palagi, kulang ka sa tulog palagi, uh, kulang sa mga vitamins, kulang sa mga pagkain ng mga sustansya, yun. Mapasok na dyan yung vertigo or migraine magkasama. Yung vertigo sa migraine kasi yan ay halos magkapareho lang kasi may sakit ako niyan dati. Kaya ito, actual na tinitips tutorial ko sa inyo yung sakit ko, vertigo, migraine magkasama. Parehas lang yung nararamdaman mo, uh, sobrang sakit ng ulo mo, nahihilo, lumalabo yung mata mo, tapos ito, ito, yan, sasakit yan. Lalo kung sobrang init ng panahon, sobrang sakit ng ulo mo. Ang gagawin mo niya, kung sobrang sakit ng ulo mo, pumunta ka sa medyo malamig. Huwag kang magbilad sa sikat ng araw na sobra. Yan yung gamot dyan. Uminom ka ng maraming tubig, maraming maraming tubig. Yan po yung tips number uh, four sa may tungkol sa may vertigo at migraine. Tips number five, uh, bawal sa may vertigo yung, yung mga pagkain na sobrang tatapang ng timpla. Kagaya ng yung timpla ng pagkain mo, sobrang alat. Timpla ng pagkain mo, sobrang asin. Timpla ng pagkain mo, sobrang tamis. Okay? Yan yung, kasi yung vertigo or migraine, dapat yung kinakain mo, pan lang siya, tama yung timpla. Tama siya. Kasi kung hindi mag-angkop yan, nakakasakit din ang ulo niyan. Kasi kung maraming bitsin, kung lalong sasakit yung vertigo mo, kung sobrang alat yung kinain mo, lalong sasakit yung ulo mo kapag kumain ka ng mga ganyan na sobrang tatapang ng chemical na pagkain. Yan po yung tips number five tungkol sa mga may sakit na vertigo or may sakit na migraine. Halos magkaparehas lang yan. Susuka ka, nasakit ang kalukap ng mata mo. Uh, iwasan mo nga yung pagpupuyat, uminom mo ng maraming tubig, iwasan mo yung trabaho ng todo-todo, uh, iwasan mo ng kalipas ng gutom. Then, yung mga nasabi ko pa, yung mga alak, kape, soft drinks, iwasan mo kung may vertigo ka o migraine. Halos magkaparehas lang yan. Kasi may sakit na akong ganyan tala- dati. Ang nakagamot nga yan palagi na tulog ng maaga, lalo na kung naantok ka, tulog ka ng maaga. <clears throat> uh, ito nga po, idagdag ko sa tips number six, isa pa rin nakakasakit ng ulo, nakakalala ng vertigo o nakakalala ng migraine. Yung palagi kang tutok sa mga gadgets, kagaya ng mag-games ka ng online games sa cellphone. Uh, four to eight hours araw-araw, tutok ka sa laptop, tutok ka sa computer, sa T V, nakakasakit din po yan ang ulo pagtututok ng sobra sa mga ilaw na malalakas yung lights, nakakasakit din ang ulo, yung mga L E D na ilaw, kung hindi kaya ng mata mo, sasakit ng ulo mo. Kasi kapag may vertigo ka, migraine, unang-una yung mata mo lalabo, tapos bigla sasakit na lang yung ulo mo. Yung ganun yung may vertigo sa migraine. Kung hindi mo tinulog, itulog yan o ipahinga, dire-diretso ang sakit ng ulo mo, parang mamamatay ka sa sakit ng ulo. Yan po yung uh, the last tips number six. Uh, payo ko lang po sa yung mga vertigo, sa may mga migraine. Uh, meron po tayo na tinatawag na Euro. Doon po, yun po yung expert sa mga vertigo, ang Euro. Ganito po ang ginagawa nila kung kayo may vertigo, may Euro. Parang tataas nila yung kamay nila, daliri, ganyan, hahabol, tatanungin yan, ano, saan galing yung kamay ko? Nakatingin ka sa kanya, then, huwag mong titingnan yung kamay niya, yung daliri niya. Siya ang titingnan mo.
Pag yan, hindi mo na kung saan galing yung daliri ko, ang mangyayari niyan, alam nila kung may vertigo ka. Kasi daliri lang yan. Dito, example, dito sa kanan, hindi mo siya nakita. Dito sa kaliwa, nagmula. O. Tapos, ginaganyan niya. Kung may vertigo, sabihin, ah, sabihin mo sa kanya, nahihilo po ako yan. Magaling. Ayan. Yan yung nagtingin sa akin na may vertigo ako, yung Euro. Ang paalala lang po ha, yung Euro po, hindi po yan sakop ng ibang card. Yung lalo kung gamit ninyo ay Medicard, hindi siya covered ng Medicard. Kasi gamit ko dati, Medicard, ay dinala ko doon sa Euro, hindi siya under ng Medicard yung Euro. Binayaran ko ng one thousand two hundred ba? one thousand three hundred. Alam naman sa dalawa. one thousand two hundred, one thousand three hundred yung bayad ko. Siguro mga three to seven minutes, gano'n. Ah, yun na, one to one three na. Yun ang tiningin sa akin. Ginaganon lang yung daliri. Saan galing yung daliri ko? So, kaliwa, kanan yun. Sabi ko, nahihilo po ako yan. Kaya nalaman ako may vertigo talaga ako yan. <clears throat> Yan po yung expert sa may vertigo, yung urologist. Okay, sa mga bago po dito sa channel ko, and paki-subscribe po, paki-likes and share po kung mahilig kayo dito sa ginagawa ko. Thank you for watching. I'm Wilbietv. Bye-bye. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana patuloy niyo suportahan yung channel ko.